Hi guys, so good afternoon sa lahat. So today ay bali pupunta ko po kami sa lungsod at saka sinamahan ko muna sila si Papa, bali nag-repair sila sa wifi. Kasi yun nga guys, bibili ako ng uh, pagkain. Every day off ko, uwi ako dito sa amin tapos bibili na lang ako ng pagkain ng baboy. Repair, repair muna sila sa wifi guys. Kasi wala daw internet connection. Tapos, yan mamaya, dadaan tayo sa daat. Kasi maganda yung view dun. Makikita natin yung magagandang tanawin. At saka yung isla ng Camotes. Andito pala kami, ako ngayon sa um, Barangay Liki. Wala pa akong, wala pa akong tulog guys. Yan yung mata ko. <laughs> Nangingitim yung mata ko guys kasi wala pa akong masyadong tulog. Ang laki ng ano, ah, uh, kamansi. Puno ng kamansi. Laki. Avocado. Sa ngayon, hindi pa season ng mga avocado ngayon. Ang gorilla guys. Iko go. Gorilla na naog na. So let's go. Landscape lang. Nagkambyo. Okay guys, morning dalan padong uh, ito yung shortcut papunta dun sa Damog. O nino ta maging dalan na diyo. Ito siya guys. Ay kalawom. Oh. Ay, kape. Mga view dito sa Nagkari mo sito isa.
Di ba? Wala. Wala na. Wala na layo.
Guys, ito yung daat. Ay, ito pasanahan ng daat guys. Pero makikita mo na yung mga magagandang tanawin na yan. Camotes Island.
Ikat ako.
Ito
Tao guys.
Oo. Hi guys, good morning. Foggy pa yung ating camera. So, good morning sa inyong lahat guys. Ayan, maulan po na umaga po ngayon dito sa amin. Sana hindi ito uulan mamaya kasi babalik na pa ako sa Lapu-Lapu. Napaka, an guys, ulan dito ngayon sa amin. Napakasarap matulog. Patulog na ako ulit. So mamaya, bale magkuha tayo ng, uh, magkuha ako ng pipino kasi maraming bunga po ng pipino ba. Tamang-tama guys, kapag maulan kasi ang pipino ay mabilis lang po siyang lumaki kapag umulan. So mamaya makakuha tayo ng pipino at saka makakuha din siguro ako ng alugbati. Kasi nakikita ko kahapon na matataas na po yung alugbati ni mama. Yan. Meron sigurong bagyo kasi napakalakas ng ulan guys. Kubok na, duha?
Guys, takyong guys oh. Ayan, nanguha kami ng takyong.
Sungkitin guys.
Sungkitin ni monkey guys. That's monkey guys. So, sung sungkitin guys, sungkitin. Dalawang taklong. Mas manando. Kasi dadalhin ko yung taklong na yan guys. Doon sa Lapu-Lapu, meron kasi nag-request ba na mag magkuha daw ako ng taklong tapos titikim sila sa mga hindi pa nakatikim. Masarap ito, masarap sa adobo.
Adobo.
Sa mga doon, di makakakuha doon. Ito siya. Ito yung itsura niya guys. Taklong. Eh, meron siya nakita oh, andun. Doon guys, hindi siya masyadong malayo siya. Pero andun si Bagudot. Kuhaon na niya. Ang taklong. Yoga na ng kahoy. Kana. Eh.
Ket. Buang.
Kana, lagag na. Ito siya guys. Mhm. Ito. Yan. Ito. Ito. So, apat na. Uh-huh. Kita ka dot?
Ikaw kita ka wala.
Wala.
Kita.
Yan. Yung paborito kasi sa taklong guys, itong kahoy na labnog.
Lagi
Tapos sa mga malalamig na lugar, may takyon niyang nakatira. Ito maghangad ta dari. Okay, para makakita ta og taklong.
Tak kita dulu.
Draw? Dra unggoy oh. <laughs>
Oh. Sige na.
So medyo nakakuha na tayo ng konti. Ay, dapat ito. Ito. Tingin-tingin tayo sa paligid, baka mayroong banakon. Uso pa naman ngayon sa Cebu yung banakon. Akala ko sa Mindanao lang yan. Pero marami nang mga nakakita ng banakon dito sa Cebu. So kaya ingat-ingat tayo kapag pumupunta tayo sa gubat.
Nanganap ng barakon dito guys. <laughs>
Sa banakon ay. Amahan sa banakon dra. Banakon guys is a kind of uh, it's a kind of snake snake bitaw na. King Cobra yan guys, King Cobra.
Cobra King.
Kita ka dot? You know?
Mm. Ang pila na ni kabo. Naroon may dagat sa kilid. Yeah. Nalagi signal dress dito sa dari dapit. Ito mga takyo narito sa kilid eh. Dito mo tingin kan. Narito dari. Araw nagpundok. Tara. Mm. In Gamay pa ni?
Tara, muli ta.
Wa pa kabot na po.
So.
It's a kind of milo, guys. Milo.
Guys, guys, dako lawas guys. <laughs> Tara.
Man, nasa lamnog.
Hindi. Dako.
Kabok sa?
Tara.
Ana. Dito lang kami sa gilid, hindi lang kami uh, ang talaga papasok sa gubat kasi alam niyo naman, hindi naman marami yung ating kunin, konting-konti lang kasi ipati, ipatitikim ko to sa aking mga kasamahan sa trabaho. Taklong. Da, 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 ay, do kabukdot. Tara, tagak, tara.
Ito.
Tara, tara. Tara, tara. Ari na. May nakita pa akong dalawa. Doon banda oh. Malalaki siya.
Asa, asa kuha na diha?
Kuha di, mo dito kuha.
Iya.
Tirador karon.
Ba?
Tara. Ay, nagbalik na balik. Ay, nagkan na. Balik na na. Kuha na. Tara. Tagak na. Pila tag tagak. Isa. Duha.
Ay, buti ara tayo.
Ito siya guys. Sana hindi uulan. Oh, tignan niyo naman yung ano guys, panahon. Medyo makulimlim yung panahon. Naunta do to? Nas bato? O saan sa kabuok? May nakita sana akong taklong kaso nag-iisa lang. Malaki sana. Pero isa lang talaga siya guys. Ito akong isang nilalang umakyat sa punong kahoy. Bihira lang to makikita dito sa Cebu. Ito ay Milo da hapit tagak.
Kawit kita so. Ah.
Yeah. Mhm. Kasi guys, malaki siya. So medyo malaway talaga siya guys, no?
Asa man sa?
Malaway siya pero masarap to siya guys.
How ba?
Daw sa oh. Roy. Tingin oh. Ay tulo di ka bugdot. Tulong sa dot ay dako sa dot. Uyugan lang na. Hmm, taga ko sa. Taga pa. Oh, taga ko sa. Diba? Dalawa yung nalaglag. Ang problema ay ito.
Pero sa?
Ay, nakadikit pa siya sa kahoy. Di niya, asang isa dot?
Pero?
Ano to?
Pero?
Man.
Tara. Kaya tungod. Ubaya na kilid na. Nasa tumoy. Nasa tunga dapit.
Aha. To. Dara takyo. Nakabuok sa kabuok.
Pero?
Nasa ilawom. Ano pa eh?
Lagi.
Apa dira eh? Nasa ilalim.
Dua kubok dia.
Ha?
Wah.
Dore?
Oh.
To. Sa mo sa? Ano ba tumoy? Lang. Tapos ay. Ito ay. Gamay lang. Kuha ng bago no? Na.
Kita.
Na ginaw. Ito. Ito. Ito yung nakuha ko guys. Taklong. Kay diri oh. Sa pungot. Nasa ni.
Nana na milo dia nagkapyot. Ay antay sa milo. Ah, mabitin oh.
Hmm.
To.
Man.
Dire gusto gikan ang latay blungo.
Dulo kay.
Hmm.
Ahas.
Hindi tumatablang sa milo yan. <laughs>
Hmm.
Hmm, ah.
Nangka. Ah. Lumuton. Dahil kay pantat sunod. Lumuton man.
Pantat ah.
Ah. Let's go guys. Mag Oh man.
Video na eh. Ha?
Kuha tayo ng an guys, pipino. Tara tete.
Eh, lagaw sa tete.
Ay tete. Ay tete kalibang tete.
Kwento.
Ale ale.
Babatay ha kay mga iro, laki.
Isa, isa. Ay, Twitch.
Ay tete. Oy, dito sa motor, libang dito. Dito libang.
Nara ba mga iro? Ago ni sakay na sa
Pipino. Kay kuha ma. Kay kasi kailangan akong kauban og pipino. Guys, kuha tag pipino guys. No? Mhm. Ah, may pipino. Harvest ng pipino.
Naihin na tite.
Ini piti. Kita uban magagmay pa man ni ma. Kuan ko na eh. Ano yung gagmay nga pipino. Tutla. Pahak lagi na eh.
Ko pato lagi. Napay dako na pag mga pato ana nang na. Saya amo tanong pinugon.
Pero pahak na dre. Pahak.
Dako no gitong ubang pato. Muka ni mga pato eh. Ngi tite.
Ano di kay suda ron.
Shh, Bruneb.
Hmm. Ako pa uban.
Napadri oh.
Hmm.
Silbi ng mga patuhan ah. Bus.
Sige. Palitan natin kag ang sa pipino. Tap.
Oh, daghan na na.
Yay! Daghan kay pipino guys. Tara. Pipi.